Panibagong floating barrier ng China pinagwawasak ulit ng Philippine Navy. Di na nadala ang China ano. Akala siguro masisindak pa tayo sa paulit-ulit na walang kwentang floating barrier na yan. Sa post at video inilabas ng Chinese-controlled media, illegal raw na sinira ng sundalong Pilipino ang floating barrier na inilagay sa Ayungin Shoal. Walang palag ang China at nanunood na lang. Nagkukusa na kasi ang Philippine Navy pagwawasakin ang inilalagay na floating barrier. Sa isa pang video, makikitang diretso ang pagkakalagay ng floating barrier. Pero noong balikan ng China Coast Guard, sabog-sabog na at hiwa-hiwalay na ang mga ito. Paniguradong irereklamo to ng Chinese Foreign Ministry. Pero uunahan na raw sila ni Commodore Roy Trinidad. Pagmamay-ari ng mga Pilipino ang Ayungin Shoal. Kung kukundinahin ng China ang pagwasak dito, in the first place dapat daw wala kayo sa aming teritoryo. Panawagan ni Commodore Trinidad, magsilayas na kayo.
In the first place, sila ang dapat wala sa ating exclusive economic zone. Sila ang nanghimasok, they are the intruders. At ngayon, kung sino ang wala dapat doon, siya pa nagbibigay ng kanyang demands. Hindi ba nakakatawa ito? In the first place, umalis muna sila.
Pero papaano kung akyatin ng China ang BRP Sierra Madre? Ibang usapan na raw yan. At pag nangyari yan, magkakaputukan daw talaga. Dito nakahanda raw ang Philippine Navy lumaban. Pero hindi sa Ayungin Shoal lang papanindigan ang pakikipagdigmaan. Pati raw sa ibang okupadong isla ng Pilipinas, may plano na ang Pilipinas kung magkakagiyera talaga.
At nais kong banggitin na yung Philippine Navy, and for that matter, the entire armed forces, ay magpapatuloy na tiyakin natin that the Philippine flag will continue flying high and free, not only on BRP Sierra Madre, but on all our features sa West Philippine Sea and the Northern Islands. Kasama dito para matiyak natin yung ating mandato is the increase of our patrols, our presence, and we have also increased engagements with our allies, our partners. So ito isang hakbang to ensure that the rules-based international order sa West Philippine Sea at sa South China Sea ay manatili. And it will not deter us. We will not be deterred from performing our mandate of patrolling, of rotating our personnel, of providing them supplies.
June 15 ang isa sa binabantayang araw ng Armed Forces of the Philippines. Aarestuhin kasi ng China ang trespassing raw na papasok sa South China Sea. Nagbabala na noon si Pangulong Marcos at muling uulitin ni Commodore Trinidad ang pagbabantang iyan. Malaking gulo raw ang kakaharapin ng China, pinapangako yan ng militar.
Na sa lahat, wala silang karapatan magsabi ng ganon sapagkat ito ay within our exclusive economic zone. Pangalawa, hindi natin hinihintay na umabot ang punto sa ganon. At sila naman mismo nagsabi na hindi dapat Tayo mabahala sa binanggit nilang yon. I just hope na hindi na itutuloy yan sapagkat that will be a drastic escalation kung sakaling gagawin nila yon.
Nag-iwan ng mensahe ang Philippine Navy sa lahat ng Pilipino na titiyakin ng kasundaluhan ng Pilipinas na mananatiling nakawagayway ang bandila ng ating bansa saan man dako ng bansa.
As we speak right now, your members of the Philippine Navy, your Philippine Navy and your AFP are in some isolated outposts, maari sa kabundukan, maari sa mga isla, maari sa BRP Sierra Madre. At tinitiyak nila na yung ating bandila ay manatiling nakatayo at lumilipad sagisag ng ating kalayaan. Sapagkat yung ating mga ninuno ay nabuwis ng dugo at yung iba sa kanila buhay para matamasa natin ang kalayaan ngayong araw. Rest assured, your Philippine Navy and your armed forces will continue performing its mandate to ensure that we will remain a free country and our flag will remain flying in all our sovereign territory.
Ano kaya ang magiging reaksyon ng China sa pagwasak ng militar? Ano sa tingin nyo? I-komento sa baba ang inyong saloobin.